Oh, mga kaibigan, alam mo yung pusit namin. Oh, punong-puno. Oh. Ayan oh. Oh. Pa, tapon na. Oh. Oh. Ayan. Patabi na kami. Puno, apat na area. Oh. Ano, tikim na tikim kami. Ah, kaibigan. Pwera. Ah, pagod lang. Pero okay naman, excitement. Ah, alam mo, oh, daming tatapon, oh. Oh. Wala na, oh. Oh, yung kasama ko. Ano? Oh, yung pump may laman pa. Oh, paano? Hanggang dito na lang, mga kaibigan. Maraming salamat. Maraming salamat sa inyo. Okay. Bye-bye.